Sentro po ngayon ng katatawanan. Ang ibig sabihin, pinagtatawanan si Sara Duterte ng mga netizens dahil wala daw sa hubog, wala daw sa hinuha, nasa kanya mismo manggagaling yung mga ganitong mensahe. Sa nangyayaring gulo sa Middle East between Iran and Israel, natural lamang na papapel at magbibigay na naman ng statement or pahayag kuno ay concern si Sara Duterte sa ating mga kababayan na OFW. Ayan, meron siyang paalala sa mga overseas Filipino workers dyan sa Middle East na huwag daw kayong maniwala sa fake news. Umiwas daw kayo sa fake news. Ang galing ng hakbangin niyang ito, ano? <laughs> Umiwas daw kayo sa fake news. Kailangan daw na sa mga lehitimo na media organization. <laughs> Naniniwala ngayon sa lehitimong media outfit etong isang ito. Tiyakin daw na sa mga mapagkakatiwalaang media group ang mga impormasyon hinggil sa mga kasalukuyang pangyayari nga dyan sa Middle East, tungkol sa gulo dyan sa Middle East. O, eto ay tila ba nagpapakyut na naman etong si Sara Duterte. Meron akong magandang hangarin para sa mga kababayan natin. <laughs> Ganon. Pero kung fake news kasi ang pag-uusapan, it will never make sense na sa isang Sara Duterte manggagaling ang mga ganitong klaseng advice, ganitong klaseng paalala tungkol nga sa fake news. Dahil back to you ka eh, sa ganitong sitwasyon. Oh, hinimok niya na ang mga Filipinos daw sana na naandyan sa dalawang bansa na yan ay sundin ang payo ng mga otoridad. Sundin ang payo ng mga otoridad daw. Sabi dito, always uphold the norms that safeguard humanity. Yan naman ang payo niya doon sa dalawang bansa. Safeguard humanity. Aba, kaya pala nasa ICC si Digong. Kasi pinangalagaan niya yung humanity ng ating mga kababayan. Samantala, dahil sa Iran-Israel conflict ay itinaas na nga ang alert level 2 ang Iran, kung saan ipinagbabawal na ang deportation at syempre pagpapadala ng mga Filipino workers dito sa dalawang bansang ito. Anong sabi ni Sara Duterte uli? Sa mga kababayan natin dyan sa Middle East, umiwas kayo daw sa fake news. Sino ba ang fake news queen na tinatawag? Di ba si Sara Duterte? O iwasan niyo daw siya.